Naghahanap ka ba ng motor na mura at pwede mong ipangregalo ngayong Pasko o di kaya gift sa iyong sarili? Ito yung pag-uusapan natin ngayon. Ang tatlong motor na pinakamura na pwede mong bilhin ngayong taon mismo. Tatlong motor na masabi kong sulit ang pira mo. Ito yung top 3 cheapest motorcycle natin. So tara, samahan niyo ako at ating alamin kung ano nga ba ang tatlong motor na ito at kung magkano na yung presyo ngayon dito sa merkado. Pero bago ang lahat, ipasok mo na yung intro para mukhang fru.
Kumusta mga kaisla? Magsimula tayo dito sa Honda Beat 110. Ito yung pinakalitis na modelo ng Honda Beat 110 kaisla. Ang price nito nasa 72,400. Ito yung premium na variant. Dalawa tong variant kaisla. Meron yung playful, meron premium. So yung playful mas mura yon. 71,400 lang yung price nun. So yung difference nila is 1,000 pesos lamang. Ang pagkakaiba naman nila, ang playful na variant is naka-decal, samantalang sa premium is naka-emblem. So dalawang kulay lang pagpilian mo dito sa premium kaisla, matte black at saka itong glossy na white. Samantala doon sa playful, marami kang color na mapagpilian doon. So marami kang choice na color. And then para sa akin, ito na yung pinakamurang motor na scooter na mabibili mo ngayon taon na merong quality, maganda yung performance, at the same time maganda yung kanyang handling. Dito talaga ako nagustuhan dito sa motor na to kaisla, magaan siya imaniho pero hindi siya mabigat sa bulsa. Kailangan ko na yun, magaan siya pero hindi mabigat sa bulsa. Ito yung nagustuhan ko dito sa motor na ito. So maganda na yung looks nito, naka-LED na yung mga ilaw. Tapos yung kanyang engine mga kaisla, kung i-compare din sa previous na Honda Beat, mas maganda yung engine niya dito sa bagong Honda Beat 110. So magkaiba sila ng makina mga kaisla dito sa Honda Beat na bago doon sa previous na Honda Beat. So maganda yun yung mga mags niya, yung design ng mags maganda, para na siyang Honda Click 125 yung disenyo ng mags nito. So para sa akin, ito na yung motor na may recommend ko sa inyo kung naghahanap lang kayo ng motor ng pang service, pang porma. Itong Honda Beat 110 ang pwede kong mai-recommend sa inyo na scooter. Kasi mura na to eh. Mura na siya, matipid pa sa fuel consumption at hindi ka rin bibitinin ito sa engine performance. Hindi lang Fuel consumption ang binibida ni Honda dito, pati na rin yung kanyang performance ng makina and yung kanyang handling. So meron ditong kuan kaisla, USB charging port. So pwede ka na mag-charge ng cellphone mo dito sa motor na ito. Ito yung kagandahan nito. May malawak din siyang floorboard at din malawak din siyang underseat compartment. Kung pang biyahe-biyahe ang gusto mo, pwede pwede itong motor na ito. Pang service, pwede rin ito. Pang porma, pwedeng pwede. So marami kang pwedeng gawin dito sa Honda Beat 110. Kahit saan mo to dalhin, hindi ka ipapahiya ng Honda Beat 110. At higit sa lahat, mura to. 72,400 yung cash price nito. Pero kung installment mo to, dito sa Motor Trade, yung down payment niya is 4,000 pesos. Tapos yung monthly niya is 3,500. So ganito kamura itong motor na ito, itong Honda Beat 110. Kaya naman recommended ko to sa inyo kaisla. At kung naghanap ka ng motor na pwede mong iregalo sa iyong sarili o di kaya sa iyong loved ones, pwedeng pwede itong Honda Beat 110 kaisla. And then, ang sunod natin pag-uusapan sa mga underbone category naman tayo. So walang iba kundi itong Suzuki Smash 115. So ito yung may recommend ko din sa inyo kung naghahanap kayo ng motor na underbone or semi-matic kaisla. Itong Smash 115 ang mai-recommend ko sa inyo sa underbone category na motor. Ang price nito kaisla is nasa 64,700 itong standard na variant. Pero nitong max na variant kaisla, which is nasa 67,400 yon. So yung price difference nila is nasa 3,000. So para sa akin, okay na ditong Suzuki Smash 115 kaisla. Maganda yung performance, proven and tested na ito sa lansangan kaisla. Itong motor na ito, matagal na matagal na ang motor na ito dito sa ating bansa. Kaya naman, ito yung mai-recommend ko sa inyo. Hindi kayo magsisisi sa motor na ito kaisla. Sa Suzuki Smash 115. Maganda yung engine performance, maganda yung handling, aerodynamics, yung design, yung forma ng motor ay pugi din. So pangpormahan, pang service, and higit sa lahat, mura ang motor na ito. So sa fuel consumption naman, kaya nitong kumonsumo ng 54 km per liter kaisla. Based yan sa aking experience. Nasubukan ko itong i-test ride ang motor sa fuel consumption. Average na yan, 54 km per liter yung kanyang fuel average. So para sa akin, matipid sa fuel consumption, mura ang motor, maganda yung handling, pogi rin. So swak na swak to, pangregalo ngayong Pasko kaisla. At kung naghanap ka ng gift sa iyong sarili na motor na mura lang, pang service yung hanap mo, investment, itong Smash 115, maaari mo tong bilhin kaisla. 67,000 yung nakamags. Itong nasa harapan nyo ngayon, 64,700 lang to. Kung installment mo ito kukunin, ang down payment is 3,700, 29 yung monthly niya, 29. So murang-mura kaisla. So itong motor na to ang mai-recommend ko sa inyo sa underbone category. And last but not the least, itong masabi kong best choice ko sa underbone category. Walang iba kundi itong Honda Wave RSX kaisla. Ito yung best choice ko sa underbone category. Itong motor na ito. Bakit? Sa kanyang price, 61,500 ang motor na ito sa cash price kaisla. Itong Honda Wave RSX. Tapos, yung kanyang fuel consumption. Kaya nitong kumonsumo ng 67.8 km ayon sa Honda. Pero nung sinubukan ko itong imaniho, umabot ako ng 70 km per liter. So, ganun katipid itong motor na ito. Kaya nga naman, ito yung best choice ko. Mura na, matipid sa fuel consumption, at higit sa lahat, maganda rin yung performance ng kanyang makina. Hindi ka ipapahiya ng motor na ito kaisla. Kahit saan mo ito dalhin, pwedeng pwede itong motor na ito. Maganda yung disenyo, pogi ang motor na to, tapos matipid sa fuel consumption, maganda yung kanyang engine performance, mura, so hindi nakakabutas ng bulsa. Kaya nga ito yung best choice ko sa underbone category, itong Honda Wave RSX kaisla. So, kayo kaisla, alin sa tatlong motor ang nabanggit natin ang gusto mo? Honda Beat 110, Suzuki Smash 115, or ito yung Honda Wave RSX kaisla? Comment down below at pag-uusapan natin yan sa comment section. Kung alin sa tatlo yung kursonada mo. Honda Beat 110, Smash 115, or itong Honda Wave RSX. Comment down below kaisla at pag-uusapan natin yan. Basta, yung tatlong motor na ating nabanggit, hindi tapon yung pira mo dyan. Maganda yan. Sulit yan. So, that's all for today's vlog kaisla. Thank you for watching. Don't forget to like, share, subscribe, and click the bell button para maging updated ka sa mga future content natin dito sa ating channel kaisla. So once again, this is Motor sa Isla. At kung naghanap pala kayo ng full review ng mga motor na ating nabanggit, meron yan. Hanapin nyo lang sa ating YouTube channel kaisla. So that's all for today. Thank you for watching. Peace. Bye-bye.